Bam, kumusta na riyan ang uh, tindahan ng mga paputok sa Bocaue, Bulacan?
Maris, good morning. Kanina umulan dito sa Bocaue, Bulacan, pero patuloy pa rin ang pagdating ng mga mamimili ng paputok kahit na madaling araw. Sa ating bilang, may labing limang tindahan ng paputok dito sa kinatatayuan natin at marami ka talagang mapagpipilian sa makukulay na balot at kakaibang pangalan ng iba't ibang mga paputok. Sa una, iisipin mong mga pagkain itong pampasalubong katulad ng yema. Pero sineseryoso ng mga taga-Bocaue ang kaligtasan dito. Bawal ang manigarilyo sa tabi ng mga tindahan at hindi rin maaaring subukan ang mga tinitindang paputok. Ilan lang ito sa mga hakbang ng Bocaue para tiyakin ang kanilang reputasyon bilang fireworks capital of the Philippines. Sa katunayan, may nakausap tayo kanina na dumayo pa mula Fairview, Quezon City para lang mamili ng paputok dito sa Bocaue, Bulacan.
Eh kasi nga, yung, yung bang tradisyon na kailangan may paputok naman sa bagong taon. Kaya kami nagsasadya.
Naniniwala ba kayo na natataboy ng paputok ang malas?
<laughs> Yan ang sabi nila, ewan ko. Eh, sumusunod na lang kami.
Andito tayo ngayon sa isang tindahan ng paputok na hindi lang isang kapuso, kundi isa pang Dabarkads. Eat Bulaga kasi ang tema ng tindahang ito. Meron ding fountain na may mukha ni Raisa. At meron din mga pagoda na titulo ng mga programa sa G M A katulad ng Aso ni San Roque at Temptation of Wife. Higit sa lahat, bawat isa sa mga paputok na yan merong lisensya. Kausapin naman natin ngayon yung bantay ng tindahan. Ate, bakit kaya Eat Bulaga yung tema ng tindahan ito?
Siguro po kasi pan, ni, pan niya yung ano, yung T V J.
Ibig sabihin, araw-araw talagang Eat Bulaga yung pinapanood niya.
Opo. Minsan nga po eh, ano, nagagalit yung pag nililipat yung channel sa T V.
Maris, isa lang yan sa mga tindahan dito sa Bocaue na nagbebenta nga ng mga paputok at marami mang mapagpipilian. Bawal pa rin tin- itinda yung mga bawal na paputok tulad ng Piccolo, Labintador, Goodbye Philippines, Goodbye Bading at iba't iba pang mga goodbye na paputok. Yan ang latest dito sa Bocaue, Bulacan. Goodbye, Maris.
<laughs> Goodbye, Marie. Goodbye. Hindi, Bam, ah, <laughs> matanong ko lang, no, paano ba ang ginagawa nila dyan? Kasi paulit-ulit din naman ang direktiba at uh, paalala ng ating mga otoridad na maggangnam na lang kaysa magpaputok.
Mm-hmm. Sa katunayan, uh, yung mga dealers dito ng mga wholesale na ng paputok, eh, nag-uusap-usap sila na talagang panatilihin talaga yung kaligtasan dito. Eh, kabilang na nga dyan yung paggagangnam. Eh, kanina nga, nakikita ko marami nag-e-ensayo ng Gangnam dito. Pero bukod sa pagsasayaw ng Gangnam, tinitiyak nila na hindi magkaroon ng sunog dito. Bawat isa sa kanila may drum dito ng tubig. Na tubig at drum din ng buhangin kung sakali mang magkaroon ng sunog dito. Ilan yan yan sa mga hakbang nila para matiyak nga yung kaligtasan dito sa mga tindahan dito.
Alright, maraming salamat, Bam Alegre. Huwag ka muna mag-goodbye. <laughs>